Ngayong araw guys ay nanuo kami ng uwabang dito sa suba namin at hindi ka magmamahay dahil bawat madaanan namin kukunin talaga namin at lulutuin dito sa bahay namin at for sure na magugusla na naman yung mga marites nito at mabubungkag na naman yung mga bahaw, kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video ay ito na naman tayo, manuno na naman tayo ng uwabang sa suba. Pero bago ang lahat, inanda muna natin yung mga kagamitang pansuba natin, yung ispat at pati yung pana natin na kinakaling na. At as you can see naman guys, mamamatay yung uwabang ito sa titanos. At sa puntong ito, hindi makakasama si Ivy dahil nagbibeauty rest siya at maraming wakwak dun sa amin. Kaya naman nagdali-dali na kaagad ako, inandam ko na kaagad yung bag ko at transition na kaagad tayo, nagbaktas na kami. Pero hindi pala, nagsakay pala kami dito ng motor namin dahil medyo malayo dahil pupunta kami sa bukid namin. At speaking of bukid, at as you can see naman yung agyan guys, napakalisod talaga. Pero nakikita nyo naman guys, ang bilis lang talaga namin umabot dito. At siyempre sa pag-abot namin, nagbaktas lang kami ng konti dyan dahil talagang sobrang sagbot. Kaya naman dumiretso na kaagad kami dito sa suba namin. At kasama ko nga pala dito si Papa at pati si Piskoy. At sa puntong ito, pag-abot namin ay nangukab na kaagad kami dito ng bato dahil yung ibang uwang tumatago sa bato. At sa puntong ito, nakakuha na kaagad kami dito at nakalimot pa kami na sudlanan. Kaya naman sinina ni Piskoy yung ginamit namin at nag-initiative na kami. At may sumugat kaagad sa amin dito, napakalaking mga bagsangan at napakasarap naman talaga niyan. At sa puntong ito, binutang na kagad namin sa sudlanan na sinina ni Piskoy. At ayan na nga, as you can see naman guys, napakalaki talaga ng mauwabang dito sa amin. Pero kakunti na lang, iwan ko ba kung bakit. Dahil siguro to sa mga tao na nangihilo dito sa amin. Naaalala ko patuloy nung bata pa kami, sobrang dami ng uwabang kapag pinapano namin dito at talagang malilisudan kami sa pagkuha sa sobrang dami. Pero ngayon, iwan ko na lang kung bakit. Siguro pagdating ng panahon, pati yung mga anak natin ay hindi na talaga makakaila kung ano yung uwabang dahil mahuhurot na sa mga tao na sige pandisis. At sa puntong ito, as you can see naman guys, nakakuha na kaagad si Papa ng napakalaking bagsangan dito at nagkisi-kisi pa. Kaya naman din niya na pinasaylo at pinislit ko na kaagad yung o para hindi na makaambak sa aming sudlanan. At binutang na kaagad namin at for sure na talagang magugusla yung mamarites nito sa sobrang sarap. At sa hindi nakakaalam, yung uwabang nga pala ay napakasarap naman talaga niyan gatan. At as you can see naman guys, nakakita pa kami dito ng langob na napakasarap at napakalawom ba talaga. Ewan ko ba kung ano to, baka may treasure dito pero hindi na namin yan pinakialaman. At sa puntong ito, dahil uwabang yung tuyo namin, talagang di na namin pinasaylo yung napakalaking mga uwabang. At siyempre dinaginot na rin namin yung ibang mga gagmay. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, medyo marami-rami na yung kuha namin. At sa puntong ito, habang nalilingaw kami na pagpano, biglang bumuhos yung napakalakas na ulan. Sa di inaasahang pangyayari, talagang dumami yung mga uwabang dahil medyo lumubog na yung mga suba.
Ulan na talaga ngayon guys.
At dahil hindi na namin maantos yung ulan, sobrang lakas na, sumilong na kami dito sa langob-langob. Buti na lang na timingan na dito kami inabutan ng napakalakas na ulan. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, pagkatapos ng ulan, nagpatuloy na kaagad kami ni Papa. At sa puntong ito, medyo marami-rami na yung kuha namin at napagdesisyonan namin na panain na lahat para maisa na lang yung lakaw namin. Buti na lang talaga guys, medyo may madaginot pa kami dito na malalaking bagsangan at medyo may natitira pa. At sa puntong ito, medyo lumakas na nga yung tubig at nangaanod na nga yung mga kahoy dito, kaya naman kinulbaan na kami. Pero si Pisko, hindi pa rin siya nagpasaylo, talagang binirahan pa rin niya yung mga uwabang dito na napakasarap naman talaga. Alam nyo ba guys, dito sa suba ay napakasarap talaga mano. Medyo malilingaw ka at magbantay-bantay ka lang sa mga ahas, baka mapaakan ka ng mga ahas dito at baka sa langit ka na mag-food trip at baka makakita kang wakwak, baka ikaw yung i-food trip sa sobrang dami.
At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, yung mauwabang nagsigara yung mga mata. At ayan na nga, sobrang marami-rami na nga yung kuha namin dito. At sa puntong ito, ito na nga yung pinakatatakot ko. Medyo lumakas na nga yung tubig at medyo nalubog na. Kaya naman napagdesisyon na, na namin na umuwi na at bumaktas na. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman ako guys, nalilisod na ako sa kakabaktas dito. At tinuhog na nga namin yung kuha namin dyan para mas maging attractive dito sa vlog. At ayan na nga, sa puntong ito, dumiretso na kaagad kami. Pagdating namin, nakaabot na kami sa aming motor. Kaya naman, transition na kaagad tayo. Umabot na kami dito sa bahay namin. At as you can see naman guys, yan yung kuha namin lahat. At medyo marami-rami na rin at goods na goods na rin. Kaya naman di na ako nagpadugay-dugay. Hinugasan ko na kaagad para mawala yung ninety-nine point nine percent na germs. At sa puntong ito, hindi na ako nagpadugay-dugay. Nalingan ko na rin at tinaktak ko na nga yung kaldero natin na napakasarap naman talaga. At ayan na nga, as you can see naman guys, siyempre tutuwahin na natin yung makuha natin. Kaya naman nagkuha na kaagad kami ng mga tangan dito na napakasarap naman talaga. At nangawat na nga rin ako ng kamunggay at binalik ko na lahat para maisara ang kasama sa silingan natin. At dahil medyo masarap-sarap rin yung kamunggay kapag isagol sa tinuwa. At as you can see naman guys, nilunon na kaagad yung tangad at medyo may nakita pa nga si Iving alimango dito na binaligya. Kaya naman pinalit na namin. At siyempre hindi mawawala talaga yung malamas natin dyan. Kaya naman nilunod na natin. At siyempre inuna natin yung alimango na pinalit natin sa silingan. At kung nakikita nyo naman yung uwabang guys, sinagol namin sa alimango para mas maging malasa at maging masarap. At for sure na magugusta na naman yung mga marites sa kakapanood sa atin. At yung isa nga nakabuhi pa, gusto pang tumakas pero di namin dinasaylo at tinakang talaga namin. At tinakuban na namin para magsubo-subo na. At sa puntong ito, dahil alas otso kwarenta na, kaya naman di na magpadugay-dugay si mama, binutangan na kaagad niya ng magic sarap at nilunod na kaagad yung kamunggay para maluto na dahil sobrang nagugusla na talaga kami sa kakapaabot. At sa puntong ito, yung bahaw inukab natin na napakasarap naman talaga, kaya sinukad ko na, hindi na ako nagpadugay-dugay. At budol fight nga lang pala yung ditirahan namin dito na napakasarap naman talaga niyan magbudol fight kapag ganito yung masudan. At speaking of sudan, may salin pa nga ditong lauya, kaya naman di ko na pinasaylo, sinimasima ko na dahil sobrang nagugusla na talaga ako. At ayan na nga, sa di naasahang pangyayari, inaon na kaagad ni mama at binutang na kaagad dito sa dahon ng saging. At as you can see naman guys, napakasarap naman talaga ng mga pagkain ng ganito at hindi hindi ka talaga magmamahay kapag dito ka sa probinsya. At si Ivy nga sobrang excited na. At siyempre yung sabaw talaga yung uunahin natin dyan para mainitan yung tiyan natin. At yung uwabang napakataba naman talaga kapag pinano mo lang. At as you can see naman yung sabaw guys, talagang sinabaw ko na para mas maging malambot yung bahaw natin. At sa puntong ito, sinima-sima ko na kagad yung uwabang. At as you can see naman guys, talagang napakasarap ng kain namin. Kasama namin sila mama dito at si Ivy, alimango nga talaga yung tinirahan niya dahil napakapaborito niya. At ang lakas naman talaga humabhab ni Ivy, talagang hindi niya na pinasaylo yung alimango. At siyempre inabrihan ko na, talagang legit na legit, napakataba naman talaga ng alimango at porsyon na magugusla na naman yung mamarites na kakapanood sa atin. At ikaw kung maabot ka sa video na to ay naku, magkuha ka na ng bahaw nyo at kung nagugusla ka, sabayan nyo na kami sa pagkaon. At shout out nga pala sa mga viewers natin na hindi makauwi sa kanilang probinsya at pasensya na kayo kung naglalaway kayo sa amin. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo.
At sa puntong ito, talagang binirahan na namin yung mga pagkain at yun na namin pinasaylo at nag-focus na kami sa goal namin na mabusog. At speaking of mabusog, talagang hindi na kami nabubusog dito dahil napakasarap ng mga pagkain. Kahit gaano pa rin kadami, talagang uubusin namin dahil bihira lang to mangyari dito sa buhay namin. Alam niyo ba guys, ito talaga yung kagandahan dito sa probinsya. Bukod sa libre na yung mga pagkain ay talagang napakasarap pa at napakasustansya pa. Kaya naman talagang hindi ka magmamahay kapag dito ka sa probinsya nakapuyo. As you can see naman si Ivy guys, talagang kinitkit niya na yung paak ng alimango. Iwan ko ba yung babae na to, lakas talaga humabab. At siyempre hindi rin tayo magpapalupig dyan dahil napakasarap yung pagkain na yan. At ikaw kung gusto mo makatilaw ng mga inani na ba pagkaon, ay nakumano ka na sa suba at simulan mo na. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan kayo sa mga video namin ay huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo.